Hello guys! Flex ko lang sa inyo itong tanim ko na ano, kamatis. Ayan, oh, may bulaklak na. Ayan yung bulaklak niya. Ayan, bali dyan lang siya nakatanim oh, sa galon. Ayan, tapos ito pa. Bali tatlong puno lang ito eh. Itong isa malapit na rin mamulaklak. Ayan. At itong isa, ayan, meron na rin bulaklak. Pero maliit pa lang siya, guys. Ayan, oh. At ito naman, meron ding sili dito, ayan. Ito yung tira na kinain ng ibon noon. Ayan. Ito, malapit na rin mamulaklak. Ayan. Sa timba lang na maliit yan nakatanim. Mm. Ayan. Malapit nang mamulaklak ang sili. Ang kamatis may bulaklak na. Tapos, ito pa yung isa. Sa paso ko na lang na itanim yan kasi wala nang ano. Wala nang timba na ganito, oh. Kaya sa paso na lang. Ayan. Yan lang muna guys. Thank you for watching.